So yun oh, what's up mga par? Problema nyo din ba itong mga pesteng langgam na itim na mga ito? <laughs> Ito lang ang paraan mga par, pamuksa sa itim langgam. Isa lang ang kailangan ito. Bosni. Ayan. Spray yan. Spray paint na kulay pula. Ang gagawin natin dyan mga par, basic lang ito. Bili kayo ng spray paint na pula na Bosni. Kahit saan dyan, sa hardware, mga ganun. Merong mga bentang ganito doon. Ang gagawin nyo mga par, nakikita nyo yung mga langgam na itim na yung mga yan. Isprayan natin yan. Ayan, pag na-sprayan na ng pula yung mga itim na langgam na yan, syempre, papasok sila sa longga nila, eh, kulay pula na sila. Tapos yung mga kasama nila itim na. Eh di ba mortal na magkaaway yan, langgam na pula at itim. Syempre, pag pula na yung mga langgam na kasama nila sa loob ng lungga nila, syempre mag-aaway yan, magpapatayan yan. So ayun lang mga par. Napaka-basic lang ano. Pinturahan nyo lang sila ng kulay pula, tapos mag-aaway-away na sila, tapos ayun, mamamatay na sila.